Sa sinaunang daigdig, kakaunti ang mga bagay na mas nakakasindak o nakakasindak kaysa sa mga nilalang sa kalaliman. Kabilang sa kanila, may isang namumukod tangi, isang nilalang na napakalakas at misteryoso na nakuha nito ang imahinasyon at nagdulot ng takot sa mga nakakaalam ng pagkakaroon nito. Tinatawag ng Bibliya ang nilalang na ito na Leviathan. Ano ang Leviathan? Siya ay inilarawan bilang isang hindi matitinag na nilalang sa dagat, isang halimaw na napakabangis na kahit na ang pinakamalakas na mandirigma ay tumakas nang makita siya. Bagaman ang Leviathan ay inilalarawan bilang isa sa pinakamakapangyarihang nilalang sa paglikha, ipinakita rin siya bilang ganap na nasa ilalim ng kontrol ng Diyos. Ngayon, habang ginagalugad natin ang lakas at misteryo ng nilalang na ito, aakayin tayo sa isang nagbibigay inspirasyong katotohanan. Gaano man kalaki ang puwersa o gaano kabagsik ang kapangyarihan, mas dakila ang soberanya ng Diyos. Una, tingnan natin kung bakit kahanga-hanga ang Leviathan. Sa aklat ng Job, ang Diyos mismo ay naglalarawan sa nilalang na ito sa malinaw na detalye na itinatampok ang kaniyang napakalaking kapangyarihan at di matatalo na kabangisan. Ang Job forty-one ay nagpinta ng isang larawan ng Leviathan bilang isang puwersa na sadyang hindi masusupil ng lakas ng tao. Sa Job forty-one A two mababasa natin, kung ipapatong niya ang kaniyang kamay sa kaniya, hindi niya malilimutan ang pakikipaglaban ni susubukin man niya muli. Ang talatang ito lamang ang naghahayag kung gaano mapanganib ang pagharap sa Leviathan. Ang pagharap dito ay pagharap sa tiyak na pagkawasak. Ang paglalarawan ay nagpapatuloy sa mga pagtukoy sa hindi masisira na kaliskis ng Leviathan sa kanyang pagmamataas at sa kanyang nakakatakot na ngipin. Ang mga kaliskis nito ay inihahalintulad sa hindi maarok na baluti. Ang bawat isa ay mahigpit na nakagapos sa isa na bumubuo ng isang kalasag sa paligid ng isang nilalang na hindi nakakaalam ng takot. Ang mga ngipin nito ay mga kasangkapan ng kamatayan na may kakayahang magdulot ng pagkawasak sa sinumang lalapit. Kapag siya ay gumagalaw, ang kanyang dibdib at likod ay kahawig ng isang kuta na walang sandata, maging sibat, espada o sibat, ang maaaring tumagos. Ang lahat ng pagtatangka na lupigin o pigilin ang nilalang na ito ay nagreresulta sa kabiguan na nagiiwan kahit na ang pinakamatapang na mandirigma ay nanginginig sa pagkatalo. Ang kapangyarihan ni Leviathan ay hindi limitado sa kanyang pisikal na lakas. Mayroon siyang bangis na nagiiwan ng mga bakas sa tubig na lumilikha ng malalalim na alon na nagpapatunay sa kanyang lakas. Sa Job forty-one thirty-one to thirty-two, mababasa natin, pinapakuluan niya ang malalim na parang kaldero, ginagawang parang palayok ng pamahid ang dagat. Sa likuran niya, nagiiwan siya ng makikinang na landas, para bang ang kalaliman ay may kulay abo na buhok. Ang Leviathan ay nagiiwan ng nakikitang marka sa dagat, isang malalim na wake na nagsisilbing paalala ng lakas nito. Ang mga nangahas na tumawid sa kanyang landas ay nakasaksi ng isang nakakatakot na kapangyarihan na tanging ang Diyos lamang ang makapagbibigay. Sa ibang bahagi ng kasulatan, ang Leviathan ay hindi lamang isang nilalang, kundi isang simbolo din. Sa Isaiah twenty-seven to one, siya ay inilalarawan bilang ang paikot-ikot na halimaw sa dagat at inilalarawan bilang isang dumulas at nakapulupot na ahas. Ang talata ay nagsasalita tungkol sa isang pagkakataon na ang Panginoon sa pamamagitan ng kanyang mabangis, dakila at makapangyarihang espada ay lilipulin ang Leviathan. Dito, sinasagisag niya ang mga kapangyarihang laban sa Diyos at sa kanyang mga tao, mga mapagmataas na bansa at makamundong pinuno na sa kabila ng kanilang lakas ay nakatakdang mahulog sa ilalim ng paghatol ng Diyos. Sa katulad na paraan, binanggit sa awit seventy-four to fourteen ang tagumpay ng Diyos laban sa Leviathan na sumasagisag sa tagumpay laban sa mga kaharian sa lupa. Ang larawan ng Diyos na tinatalo ang makapangyarihang nilalang na ito ay nagpapaalala sa atin na gaano man kalakas ang isang imperyo, gaano man kalaki ang hitsura ng isang pinuno, o gaano man kakilakilabot ang isang puwersa, ang lahat ay napapailalim sa autoridad ng Panginoon. Sa pamamagitan ng Leviathan, nakikita natin na ang mga makalupang kapangyarihan ay maaaring tumaas, ngunit hinding-hindi ito lalampas sa mga limitasyong itinatag ng Diyos. Ang mga bansa, pinuno at espiritual na puwersa ng kadiliman ay nasa ilalim ng pamumuno ng lumikha. Ngayon ay dumating tayo sa puso ng mensaheng ito. Kung ang isang nilalang na kasing lakas ng Leviathan ay nasa ilalim ng kontrol ng Diyos, gaano pa kaya ang mga puwersa ng ating mundo sa ilalim ng kanyang utos? Sa Job forty-one ten to eleven, ipinahayag ng Diyos, "Sino ang makatatayo laban sa akin? Sino ang unang nagbigay sa akin ng isang bagay na kailangan kong ibalik. Lahat ng nasa ilalim ng langit ay pag-aari ko. Sa mga salitang ito, ipinaalala sa atin ng Diyos na ang kanyang soberanya ay walang kapantay. Ang Leviathan ay maaaring lampas sa ating kontrol, ngunit ito ay hindi kailanman lampas sa kontrol ng Diyos. Bagaman maaaring wala tayong kapangyarihan sa gayong nilalang, walang kahirap-hirap na pinamamahalaan ito ng Diyos. Isaalang-alang ang kahulugan ng katotohanan ito. Ang Leviathan ay naglalaman ng kapangyarihang hindi natin maintindihan, ngunit kontrolado ito ng Diyos ng madali. Ang lumikha na nag-uutos sa mga bituin at may hawak ng mga karagatan sa kanyang mga kamay, ay may kapangyarihan sa lahat ng aspeto ng paglikha. Walang makahihigit sa iyong abot o hamunin ang iyong autoridad. Nangangahulugan ito na anuman ang mga puwersang nasa harapan natin, mahirap man na mga pangyayari, pagsubok o maging mga puwersang espiritual, ang Diyos ay nananatiling may kontrol. At dahil sa kanyang soberanya, mabubuhay tayo ng walang takot. Habang pinag-iisipan natin ang kontrol ng Diyos sa Leviathan, maaliw tayo dito. Ang Diyos na may kapangyarihan sa isang nilalang na may ganoong lakas ay hawak din ang ating buhay sa kanyang mga kamay. Alam niya ang bawat detalye ng ating buhay at malapit siyang kasangkot A T M bawat sandali. Ipinagdiriwang ng awit one hundred four, twenty twenty-six ang katotohanan ito nang sabihin nito, naroon ang dagat, malawak at maluwang, puno ng mga nilalang na hindi mabilang, mga nilalang na may buhay, malalaki at maliliit. Nagdaraan ng mga barko at gayon din ang Leviathan na iyong nilikha upang paglaruan ang tubig. Isipin ang isang nilalang na tulad ng Leviathan na pinahintulutan ng Diyos na gumala at maglaro ayon sa kanyang kalooban, lahat ay nasa loob ng mga limitasyong itinatag ng lumikha. Kung tinukoy ng Diyos ang mga limitasyon para sa gayong napakalaki at makapangyarihang nilalang, gaano pa kaya ang pagmamahal niya na itatatag ang mga limitasyon ng ating buhay na pagmamasid sa atin ng may karunungan at pangangalaga. Iniulat ng National Oceanic and Atmospheric Administration na five percent lamang ng mga karagatan sa mundo ang na-explore, na nagiiwan ng nakakagulat na ninety-five percent na nababalot ng misteryo. Nangangahulugan ito na sa ilalim ng mga alon, mayroong hindi mabilang na mga nilalang ecosystem at kababalaghan na hindi pa nakikita ng mata ng tao. Ang mga pambihirang anyo ng buhay ay umiiral sa pamamagitan lamang ng disenyo ng Diyos at para sa kanyang sariling kasiyahan. Ang mga nakatagong nilalang na ito ay nagpapaalala sa atin ng lalim ng banal na pagkamalikhain at soberanya. Bakit nilikha ng Diyos ang mga nilalang na ito na walang nakakita? Itinuturo ng sagot ang isang malalim na katotohanan. Ang Diyos ay isang Diyos na nalulugod sa kanyang nilikha, ito man ay nakikita ng mga mata ng tao o hindi. Hindi niya kailangan ng ating pagkilala upang makahanap ng kagalakan sa kanyang nilikha. Ipinaalala sa atin ng Apokalipsis three eleven, Ikaw ay karapat-dapat, aming Panginoon at Diyos, na tumanggap ng kaluwalhatian at karangalan at kapangyarihan, sapagkat nilikha mo ang lahat ng mga bagay. Sa pamamagitan ng iyong kalooban, sila ay nabubuhay at nalikha. Kung paanong binuo ng Diyos ang Leviathan upang maglaro sa mga dagat, nilikha din niya ang bawat hindi nakikitang nilalang para sa kanyang sariling kasiyahan. Bawat isa ay nagpapatotoo sa kanyang walang limitasyong imahinasyon at kapangyarihan. Inilalarawan ng awit one hundred four twenty-six ang dagat bilang malawak at maluwang, puno ng hindi mabilang na mga nilalang, malaki at maliit. Inilalarawan ng awit na ito ang Leviathan bilang isang nilalang na malayang nabubuhay sa karagatan, na gumagalaw sa loob ng mga limitasyon na itinatag ng Diyos. Gayon din, ang Diyos ay maibiging nagtakda ng mga hangganan sa ating buhay, na pinangangasiwaan ng bawat detalye ng may karunungan at pangangalaga. Makatagpo tayo ng kaaliwan sa pagkaalam na ang Diyos na kumukontrol sa kailaliman ng karagatan at ang hindi kilalang mga kababalaghan nito ay hawak ang ating buhay sa kanyang makapangyarihang mga kamay. Pinalilibutan tayo ng kanyang pagmamahal at proteksyon. Ang soberanya ng Diyos ay dapat punuin tayo ng kagalakan at kapayapaan dahil nangangahulugan ito na ang ating buhay ay hindi kailanman napapailalim sa kaguluhan. Gaano man kagulo ang mga sitwasyon, makakapagpapahinga tayo sa katiyakan na ginagabayan tayo ng iisang Diyos na nag-uutos sa hangin, alon, mga nilalang sa kalaliman at mga bituin sa langit. Ito ang Diyos na nakakaalam ng bawat maya at bawat buhok sa ating mga ulo. Ang iyong pamahalaan ay hindi isang malayong autoridad, ngunit isang malapit at personal na pangangalaga. Ligtas tayo, hindi dahil malakas tayo, kundi dahil siya, hindi tayo nag-iisa, dahil kasama natin siya. Nang sabihin ng Diyos kay Job ang tungkol sa Leviathan, hindi lamang siya nagbibigay ng aralin sa zoology. Sa halip, itinuturo niya sa amin ni Job ang isang mahalagang katotohanan tungkol sa kapakumbabaan. Si Job, na nag-aalinlangan sa katarungan at karunungan ng Diyos ay nahaharap sa katotohanan na may mga bagay na hindi niya nauunawaan. Kung paanong hindi makontrol ni Job ang Leviathan, hindi niya lubos na mauunawaan ang mga daan ng Diyos. Gayon din, may mga pagkakataon na nahaharap tayo sa mga hamon o pakikibaka na tila hindi natin kontrolado, mga pagkakataong kinukwestiyon natin ang plano ng Diyos. Gayunman, gaya ni Job, inaanyayahan tayong magtiwala sa karunungan at kapangyarihan ng isa na mas dakila sa lahat. Maaaring hindi tayo kailanman makakaharap sa isang nilalang na tulad ng Leviathan, ngunit nahaharap tayo sa mga labanan na parehong napakabigat. Maging ito ay sakit, problema sa pananalapi, mga hamon sa relasyon o espiritual na labanan, may mga pagkakataon na nadarama natin na natalo at natalo tayo. Ngunit sa mga sandaling ito, alalahanin natin ang Leviathan, ang Diyos na kumukontrol kahit na ang pinakamakapangyarihang puwersa ay siya ring Diyos na lumalakad kasama natin, nakikinig sa ating mga panalangin at nangakong hinding-hindi tayo pababayaan. Habang isinasara natin ang pagninilay na ito, isaalang-alang natin ito. Kung ang Diyos ay maaaring mag-utos ng Leviathan, kung gayon ay wala siyang magagawa para sa atin. Ang Leviathan ay nagsisilbing isang makapangyarihang paalala na gaano man katakot o hindi malulutas ang isang sitwasyon, ito ay nasa ilalim pa rin ng autoridad ng Diyos. Sinasabi sa atin ng awit forty-six to one, ang Diyos ang ating kanlungan at kalakasan, isang napakalapit na tulong sa kabagabagan. Kapag tayo ay nahaharap sa mga higante, hindi tayo dapat matakot dahil siya na may hawak ng Leviathan ay humahawak din sa atin. Iwaksi natin ang ating mga takot dahil wala silang kapangyarihan sa harapan ng ating makapangyarihang Diyos. Isuko natin ang ating mga alalahanin at pagkabalisa, batid na siya na lumikha at kumukontrol sa Leviathan ay alam din ang ating mga pangalan at nagmamalasakit sa ating mga puso. Tayo ay lumakad ng may pananampalataya, yakapin ang katotohanan ng hindi matitinag na pamamahala ng Diyos. Ang Leviathan sa buong lakas at takot ay isa pa ring nilalang at dahil dito, nananatili sa ilalim ng utos ng kanyang lumikha. At tayo, na kung minsan ay pakiramdam na maliit at walang kapangyarihan, ay minamahal at pinoprotektahan ng parehong lumikha. Sa harap ng obasyon o kawalan ng katiyakan, tandaan natin na ang Diyos ay mas dakila. Siya ang isa na pumipigil sa mga puwersa ng kalikasan na nagtatakda ng mga limitasyon para sa mga dagat at siyang nagpapanatili sa atin ng kanyang pagmamahal. Naway ipaalala sa atin ng Leviathan ang kadakilaan ng Diyos. Naway ituro sa amin ng iyong lakas, ang isang mas higit na lakas, ang lakas ng isang Diyos na hindi lamang makapangyarihan, kundi mabuti rin na namamahala sa lahat ng bagay ng may perpektong karunungan at pagmamahal. Mamuhay tayo ng may paggalang sa kanyang kamahalan, ligtas sa kanyang proteksyon at puno ng kapayapaan, sapagkat tayo ay nasa mga kamay ng makapangyarihang Panginoon, ang tunay na hari ng lahat ng nilikha.